Thank you, Disneyland!
Hi, mga kapimples.
Hi, mga kapimples! Tapos na kami dun sa ride na ano eh?
Jungle River Cruise.
Ayun. Jungle River Cruise.
Masaya siya. Chill lang. Si Moana ba yun? Ay.
Nagluta po si Moana.
So,
Going back.
si Moana po, ano,
Saan tayo, babe? Dito, dito. Ayun, Toy Story.
si Moana na nagpagluta. Kung sino makita niya, punta kayo dito. Unahin na natin to.
Oh, ano masasabi mo dun sa jungle ano, cruise?
Sakto lang. Saya naman. Ang nagdala talaga ng cruise ay yung guide.
Oo.
Kailangan talaga bibo-bibuan at taas na energy level ng guide.
Taas ng energy. Talagang masasabi mo ang hirap kumita ng pera.
Oo, entertainer ang peg. So, pag nagpunta kayo dito, dala kayo ng maraming energy at maraming pera dahil ang mahal <laughs> ng pagkain dito, guys. Eh, in order kong burger meal, may drinks and fries. It's already parang mga kulang-kulang mga 800 pesos. Nag-add pa ako ng fruits, so umabot ako 1,400.
Meanwhile.
So kami na yung next.
好，
Hello. No. No. Hi. Ah!
Para nakakatakot.
Ah! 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 Ah!
Oh my God.
Oh my God!
Oh my God, natapag ng baby kanina. Ay, may isa pa. Oh my God.
Uy, taas! Ah! So, taas, taas. Ah!
Umudlot yung tae ko.
Oh my God. Grabe pala to. Kala ko parang tatlong ganun lang.
Ah, the best, the best.
Mukha siyang boring pero
Grabe.
12 seconds later.
Grabe. Ano ako? Napaus ako doon sa ano. Ito yung parachute, ganyan pala kataas yan, no? Baby mo. Di ba? Ganyan pala kataas yan.
Oo. Mukha lang siyang boring, pero pag grabe, pag nandun ka na sa taas, parang oh my God, malulula ka.
Oo. Pero grabe. Oo. <laughs> Nakakatakot taas.
Mapanlin lang ulit.
Okay. So, mga kapimples, dito sakay kami sa Caterpillar. Binigyan kami ng ganito. Hindi namin alam kung ano to. Si Babe, ayaw niya pang tanggalin, ay tanggapin. Kasi baka may bayad.
Para may bayad. Hindi ko kasi maintindihan yung sinasabi kanina.
<laughs> So, tingnan natin kung ano to. Kung para saan. Yan! Parang pinasosyal na caterpillar sa ano, sa mga perya. What? Oh, what is this? Ah, okay. Wala naman palang ano.
Wala namang ano, hindi naman pala tayo pinauna.
Para saan kaya ano?
Pwede ba magpayong dito yung gagano? Init guys, ang init. Lagkit.
Sayang po ang derma. J Clinic, shout out. <laughs> Baka naman. Oh, di ba pang bata lang? <laughs>
Ay!
Kapag gusto niyo pong magpahinga, <laughs> dito po. Gusto niyo magpahangin, ayan po, ayan. Para po talagang perya. Okay. Oh, bibili siya.
Ah, mapanling lang na naman po mga kapimples.
Ah, bibilis din. Oy!
Ay, oh.
Ah,
Ah. May konting ka pa, oh.
bibilis din pala siya.
Ay, oh.
Ah! <laughs> Kaya pala merong ano, yung ganun sa... Woo! Ayan yun. Ah, yun na yun.
Until Slinky stops moving.
好了，伙计们， Yun na. 网狗完全停下来之前，请在座位上坐。 Pampatay oras.
1 minute 37 seconds later.
Ito mga kapimples, ito last ride na.
Nasakyan ko naman na lahat. Ito na lang. Grabe. Wala mag-isa? Ito. Ah, kaba. Sumama sa akin. Kanina, magaganto sana ako. Ang susot ko yung Insta360 ko dun sa Toy Story. Kaso hindi ako pinayagan, bawal daw. Kasi masyado daw extreme yung ride.
Oo.
<clears throat> Eto, dapat meron pa yung isa. Yung parang babalik.
Grizzly bear or something.
Yan. Yung babaliktad. Yung paatras. Eh, pag sumakay ako doon, sisigaw na naman ako. So, ayoko na. <laughs> Wala na akong maisigaw. <laughs> Eh, hanggang linggo pa kami dito. Yun lang.
Pero ang ganda ng ulap. Ang ganda ng panahon today.
Thank you, Lord, sa magandang panahon.
Sobra.
Much, much, much later.
So, mga kapimples, malapit na mag-start yung Momentous. Ito. Ito ang realidad ng buhay. Pag mayaman ka, ayan, <laughs> sa harap. Pag may pambayad, pera-pera. Pag walang pera, dito lang sa likod.
Pag mayaman. Hindi.
Pero ayan lang, oh. Konti lang naman eh, oh.
Pag mayaman na, pag medyo mayaman, yung
<laughs> Pag medyo mayaman, dito. Pag social climber dito.
sila kasi sobrang yaman. Kami medyo
Yun. May bayad kasi dyan kasi. So mamaya, <clears throat> sabi ng staff, pag mag-start na daw yung Momentous, kailangan nakatayo na lahat. Abangan niyo yung Momentous. I-video ko para sa inyo mga kapimples.
The next day.
Hi mga kapimples! Day 3 in Hongkong. Punta kami ngayon ng City Gate.
City Gate Outlet.
Shopping ngayon, shopping day. Kasi dapat Macau kami, kaso nga
Naisip namin hapon
para hindi kami pagod. Kasi ayusin pa namin yung mga pinamili. Para bukas, pagpunta namin ng Hongkong, ay ng Macau. Yun lang yung isipin namin, hindi na kami mag-aayos ng mga gamit.
para pag uwi sa gabi, empake na lang tapos sa umaga, night pa uwi.
Yes, tapos napansin ko, mas malapit yung Mongkok Station kaysa dun sa yung Metay ba yun? Yung kahapon.
Yau Ma Tei.
A few moments later.
Kunin ko yung aking card.
Go Time, baka makita ni Go Time sponsor to.
Go time!
Baka naman.
Baka naman. Hello mga pimples.
Bali, sumakay kami sa Mongkok Station. Tapos sa red line kayo sa Tsuen Wan Line.
Red light.
Tapos babawa kayo ng Lai King. Bababa kami ng Lai King Station.
Liking pro, connecting to Tung Chung Line, orange.
Tapos connecting sa Orange Line. Then mamaya. Wala akong boses kasi kakasigaw sa Disneyland.
Ako na, sigaw na sigaw ka. Kala ko sino matapang.
Sulit.
Diba? Sulit na sulit. Yung 4-5 namin na ako naging 5,000.
Oh my God! Wow!
One eternity later.
Hi mga kapimples. So, nag-transfer na kami sa Lai King Station. And then, Lai King Station Orange Line. Tapos, bababa kami sa Sunny Bay Station.
Pangalawa, Sunny Bay.
So, 1, 2, 3. So, dalawang station na lang. Sunny Bay na. Tapos, lalakarin na lang daw doon papunta doon sa City Gate Outlet. Nagmask kami kasi wala lang, to be safe. Saka sobrang sakit na lalamunan ko, kakasigaw hapon sa Disneyland. So mamaya papakita ko sa inyo yung mga pwedeng bilhin, mga mura. Tingnan natin kung may mura ba talaga dun sa mga outlet dito sa Hong Kong.
2 hours later.
So mga kapimples, mali pala yung sinabi ko kanina. Hindi sa Sunny Bay ang baba. Mag-alight kayo sa Tung Chung. Yung pinakadulo ng orange line. Ay, yun. Okay. Diba? Yun yung maganda sa ibang bansa eh. Tignan mo, oh, may disiplina sila, oh. Sa atin, Diyos ko, wala.
Dati mga wala pa.
Bakit tayo sumusunod tayo sa ibang bansa pag nasa bahay tuloy? Pag nasa country tayo, nasa Pinas, hindi natin magawa to.
Correct, di ba?
Oh?
Pagka sinunod mo pa to sa Pilipinas ang ganyan, ikaw pa ang mapapasama para titigan ka pa.
Diba? Kaya minsan malulungkot ka na lang eh. Katulad ng mga gantong transportation. Ay, sana kaya rin natin ito. Sorry, namali ulit kami.
Yung napunta namin, A and B. Kasi yun yung cable car, yung Buddha, yung pupuntahan. Yung C, yun yung outlet, yun doon. Sa kabilang side lang naman.
One eternity later.
Ay, yun.
Ayun, City Gate Outlet.
Ayan siya, oh. Yan. C. So, huwag niyo iwawala yung card nyo, ah. Ako ang ginagamit ko dito, yung BPI ko. Kasi pasayang yung points eh. So, kailangan may visa. Yan, ganyan, no? Visa. Pagka-exit na pagka-exit ng C, ayan, oh. Puro shopping, ano na, store. New Balance. Adidas.
12 seconds later.
Hi mga kapimples! So nandito na ako sa City Gate Outlet. Naghiwa-hiwalay muna kami. Pati si Babe naghiwalay kami. Dito lang naman kasi may bibilin siya para focus sa bibilin. Ako naman, titingin ng magandang deal kung okay ba talaga dito mamili or parang katulad lang sa Pilipinas or mas mura pa sa Pilipinas. So ayan na, tingnan natin. Umpisahan natin sa Adidas. 599 two pairs. Ooh, 599 two pairs. Wait. Excuse me. 599 two pairs?
Yeah.
Please. Oh, 599. So, sabihin natin 600. Sa Adidas to ah. 600. Ooh, so 2, 4, 3. 4, 3, dalawa na yung shoes.
Meanwhile.
So, dito naman tayo sa New Balance. Meron kasi dito mura. 299. Pero kinonvert ko, 2,1, mga ganun. Mahal pa din. Mas mura pa rin sa ano, binibilan kong outlet. Shout out. Sports Warehouse, outlet, Puma, 599, two pairs. So parang 2,1 din. Pero ang ganda oh.
2 hours later.
Mahal pa din para sa akin. Para sa mga kagaya kong kuripot or practical, meron sa Laguna, sa Santa Rosa, mga outlet na Mas makakatipid ka. Buy two, get $100 off. Pero parang feeling ko na-hype lang tong City, diba to City Gate Outlet? Sa Under Armour, tingnan natin. Kaya pala ako nagmask dahil sakit lalamunan ko kakasigaw sa Disneyland kahapon. Yun siya. Mahal. Tingin tayo sa iba.